So yun mga kabayani, bali nagsisimula na init dito. Iba na yung, yung ihip ng hangin, oh. Mainit na siya, naka sandstorm. Bali ngayon dito sa Libya, wala daw pasok. Wala daw pasok yung mga estudyante rito, tsaka yung ibang mga company. Ngayon dito lang kami may pasok. Eh, dito may pasok kami. Pero kung makikita nyo, grabe. Grabe, ma mahapdi ang ano, hangin, mahapdi. Mainit, mainit siya mga kabayani. Kaya ngayon, uh, eto mga kabayani, pakita ko sa inyo yung sitwasyon ngayon ng panahon dito mga kabayani. Kung sa Dubai, umulan, umulan doon, bumaha, maraming ulan. Dito, ang init ngayon mga kabayani. Grabe. Mainit yung hangin niya. Mainit. Ano siya, ma yung, yung hangin niya galing disyerto mga kabayani. Sandstorm. Grabe. Kaya kung makikita nyo yung mga ilaw bukas, mapapansin nyo may ilaw na bukas. Kasi medyo, ano ngayon, medyo may kadiliman. Tingnan nyo yung langit niya. Grabe no, mga kabayani. Ganito talaga buhay dito sa Libya. Malamig, malamig. Mainit, ah, mainit talaga. Pero okay lang naman. Ganyan naman talaga buhay. Tiis-tiis lang. Ang Pinoy naman eh, madali naman mag-adjust yan eh. Kaya naman dumiskarte ng Pinoy eh. Di ba? Pero syempre, pag ganitong mga panahon, kailangan tubig tayo ng tubig dito mga kabayani. Hindi ubra yung ano, yung hindi ka magtutubig. Magkakaproblema tayo niyan. Di ba? Yan o. Kung naririnig niyo yung hangin. Ngayon, pabalik tayo mga kabayani sa ano, sa barracks natin. At uh, medyo mga kabayani mainit. Bali yun, at uh, maikwento ko lang din sa inyo mga kabayani. Bali, inayos na natin yung O T ng mga tropa. Bali, meron kasi kami ngayong O T dito. four hours ang O T namin ngayon. At inayos na natin yung kanina. Ngayon ito, hawak natin yung ano, yung mga kanilang isa-sign. Yan. Tapos kung yung trabaho ko naman tatanungin nyo, bali yung aking intercom, okay na. Yung wiring ng intercom, okay na.
Natapos na natin yung pag-wiring nun. Ngayon yung mga electrical, eh, wire na lang din ang kulang nun. Yung mga additional boxes niya, additional outlet, nalagay na natin, additional load, na iayos din natin. Bali, nagdagta, nagdagdag tayo ng mga tubo. Tapos, ah, nagdagdag din tayo ng mga pull box niya para madali ang paghila natin. Ngayon eh, dalawang building tong ginagawa natin dito. Isang building three ten at building three oh four. Yung pinanggalingan ko, building three ten. Ngayon, ito yung papunta, pupuntahan ko, building three oh four to. Pero bago ako pumunta ron, mga kabayani, dadaan muna ako sa barracks namin, kuha akong tubig. Medyo, ano eh, medyo mainit. Ayan oh, kita nyo. Grabe. May iba yung init, mga kabayani. Medyo adjust-adjust tayo. Tubig ng tubig tayo na ito, mga kabayani. Grabe init. Lalo tayong hingalin na ito, lalo na sa ating katulad natin, di ba? May history tayo, kabayani. Mga kabayanik natin dyan, alam niyo naman si Daddy Nick nyo, may history na. May stroke na tayo. Eh, mahirap na. Di ba? Kaya kailangan natin eh, mag, uh, magkaroon ng tubig sa katawan ng marami. Ayun, kung nakikita nyo yung buhangin, may buhangin, yun yung isang building. Ayun, ayun yung building three oh four. Di ba? Yun yung building three oh four. Tapos, pa, uh, uwi na tayo muna sa barracks natin, kuha lang tayo ng tubig. Yan. Mainit. Yun. Ito yung ating titirahan.
Ah. Ayun. Yun. Ito naman tayo sa kwarto natin. Up. Hmm. <clears throat> Pumapalo itong pinto ng C R. Bakit? Yun. Ayan pala. Bukas eh. Oh. Pasensya kayo kung magulo yung kamay ko. Ah. Bakit ayaw mo? Yun. Ha. Ay, yan mga kabayani. Tayo. Ba't tayo ng sapatos natin? Palit na tayo muna. At ah, init, grabe. Hirapan tayo. Yung panahon. Grabe init. Yan ang kalaban ko mga kabayani talaga, yung init. Medyo yung init niyan eh, delikado. Alam niyo naman, yung heat stroke. Grabe. Ayaw ah. Ah. Ay. Ay.
Ah, dito tayo sa loob ng kwarto natin. At, ah, yun. Oh, ang gulo ng kwarto ba? Ang kwa-, ang gulo ng higaan natin, mga kabayani. Oh, sa day off, mag-aayos ulit tayo. Ayusin ulit natin yung higaan natin. Ah! Tingnan natin yung ano. Yan oh, pagkain ng itik. Ang gulo ng kwarto namin. Ng mga tropa ko. Ayun yung aircon. Uh. Yan. <clears throat> Mainit dito ngayon, mga kabayani. Ano siya? Pag hindi mo kaya, medyo alanganin tayo. Grabe. Grabe init. Init tayo. Pasensya na kayo, nakaubad tayo, mainit. Woo! Mamaya na lang mga kabayani. I love you all. So ayan, pasok na tayo mga kabayani. Bali, eh, mag-O T tayo, overtime. Mag-overtime tayo mga kabayani. Dahil uh, para meron tayong pulos mga kabayani. Yan. O T tayo. Ah, so yun na, ulitin ko sa inyo mga kabayani. Medyo may kainitan dito. May kainitan ngayon dito mga kabayani. Kaya medyo ano, medyo alalay lang tayo. Mainit ngayon. Lock muna natin yung kwarto. Ano itay? Ah.
Sabi ng gusto ko. Alisin niyo yan kung gusto niyo sa building, sabi niya.
Ha?
Ayun ang overtime ako, ako. Sa susunod daw, alam mo kung ano gagawin namin.
Hmm.
Pag sa workshop na, magbabaon na lang kami.
Mas mainam.
Oo. Kaya alam mo na yung sa Pepsi. Di ba?
Hmm.
Pupunta ako doon, alas tres. Uh, alas tres ang pasok, di ba?
two thirty.
Ah, tapos uwi, alas sais.
Hmm.
Okay. Dali lang.
Yun na ta. Punta na natin yung mga tropa natin. Dahil punta ako dito sa three oh four. Tapos, checkin natin yung mga tropa sa three oh four. <clears throat> Kung kompleto yung mag-overtime. Tapos, checkin natin yung three ten. Yun lang naman mga kabayani, ang galawan natin. Pero mga kabayani, promise, mahinit. <clears throat> Mainit. <clears throat> Grabe, yung hangin. Ang humid niya kasi, doon sa nakita kong index, sixty. Oy! Iner! Balita! Ba? Jackpot! Namimiss ka na ninte. You know, si Kainer, umainit na. Oo, matindi index ngayon. Kailangan makapasok tayo ng loob ng ano, building na. You know, mga kabayani, itutok ko lang kayo doon. You know. Grabe, init. Ah. Iba yung hangin, mga kabayani. Iba yung hangin. Grabe, init. Yan, kung makikita nyo yung ano. Yan, yung mga tropa galing sa Mesol yan. Ayan, oh. Sandstorm. Ang humid kasi natin ngayon dito sa Libya mga kabayani, sa one hundred percent humidity niya, sixty percent. Higit kalahati, more than half. sixty percent po ang humidity ngayon dito. Kaya medyo hindi tama, hindi maganda. Hindi maganda yung ano, init ngayon. Grabe. Yan oh, makikita nyo. Oh, ayoko na. Hindi. Ayoko na, uwi na akong Pilipinas. Ang init.
Uwi na ako Pilipinas! Mainit! Whew. Grabe. Kaya, yun mga kabayani. Ito yung three oh four. Ito yung ginagawa nito. Yan o, three oh four. Grabe init. Yan si Kahitnan. Ayan o. Ah, ba, baon nga eh ha. Sinelas. Yan. Ah, may abang ng tubo. Grabe oh. So ayan mga kabayani, bali ano, tapos na natin ma-check yung mga tropa sa three oh four. Ngayon, punta naman tayong three ten. Lakad na naman. <laughs> Dapat talaga nadala ko dito yung motor ko. Di ba? Kaya sila galag. <laughs> Para may service. Wala, eh, ganyan talaga mga kabayani. Sabi nga nila, trabaho mo yan eh. Di trabahuin natin, di ba? Ngayon eh, okay naman sana. Nagkataon lang mga kabayani na yung weather dito eh mainit kasi yung humid niya medyo mataas. sixty percent sa one hundred percent na humidity ng <clears throat> Libya, sixty percent ang humid niya. Kaya medyo mainit yung hangin niya. Dapat sa ganitong sitwasyon, huwag ka magkagagalaw eh. Steady ka lang. Dahil yung hangin niya mainit. Parang ano, may yumayakap na sampung ano, demonyo sa'yo eh. Pero sabi nga nila, manageable naman. At yan eh, papunta nga tayo doon. Medyo may kalayuan pa to, pero sanay na tayo. Sanay na si Daddy Nick T V nyo na lakad-lakarin to. Bali, siguro inshallah, sa sunod na araw, magwa-wiring na ako. Tapos magte-terminate na ako ng mga panel ko. Sa ngayon kasi, sa totoo lang, kaya hindi ako nag-electrical. Yung mga kinabit naming wire, yung mga nilatag kong wire, ninakaw mga kabayani. Ninakaw ng mga kabataan dito raw. Pagdating namin sa building na ginawan ko, wala na yung mga wire, hinila na mga kabayani. Pero, lakas ng hangin, di ba? Kaya medyo ano, yung, oh, yun oh. Grabe. Yun oh. Lakas ng hangin. Hmm. Yeah. Oh.
Buhangin, mga naglilipara yung buhangin. Walang problema sana. Mahangin siya, malamig yung hangin. Eh hindi. Yung hangin niya galing ng disyerto, ng Sahara Desert. Kasi itong nasa kaliwa ko, Mediterranean Sea siya. Mediterranean Sea. Etong nasa kanan ko, yung Sahara Desert, mga kabayani. Kasi Egypt na yan. Egypt na yung nasa kanan ko banda. Tapos itong nasa kaliwa ko, Italy. London, Europe na yan. Europe na yan. Kaya pag dito ang hangin galing kanan, medyo mainit ang tubig. Makikita nyo naman yung bali ng ano, ng mga dahon. Diba? Doon galing ang hangin. Doon. Kaya mainit. Grabe. Ah, medyo malaking problema to. Business lang. Uh, O F W. Kaya saludo ko sa mga katulad kong O F W. Diba? Na nangangarap, na gumagawa ng paraan para mapabuti ang kanyang pamilya. Diba? Mabigay yung mga kailangan, mapagtapos ang mga anak sa pag-aaral, mabigyan ng magandang tahanan, matutulugan, mabigyan ng makakain sa araw-araw, di ba? Kung may lalabis, di mas mainam, di ba? Pero sobrang saludo ko sa inyo, sa mga katulad kong O F W, di ba? Biruin mo, totoo yung sinasabi nila, yung isang nanay o yung isang tatay na nasa ibang bansa, mga sinungaling yan. Kahit naman yung nasa Pilipinas, malapit sa inyo, mga sinungaling yan. Hindi nila sinasabi, di ba, na pagod na sila. Dahil sa aming mga magulang, di ba, sa aming mga tinatawag na kailangan diskarte para sa pamilya, eh, salita pa ako, kakalimutan yan, di ba? Pero sa totoo lang mga kabayani, ang pahinga ay mahalaga sa katawan. Kasi ito. Kaya tayo na-stroke mga kabayani. Isang dahilan yung overfatigue ko, mga kabayani. Kasi number one sa lahat talaga yung tamang tulog. Hindi ka man makadali ng tamang tulog, pero ipahinga mo yung katawan mo. Kasi may oras, may tamang oras yung pahinga ng katawan, mga kabayani. Kaya dun sa mga katulad kong O F W, Man, eh, kailangan natin na bantayan ang ating kalusugan, di ba? Sabi nga nila eh, hindi mo naman maiipon ng lahat ng kayamanan sa mundo, di ba? Yung sapat, kung sumobra man, salamat sa Diyos, di ba? Salamat kay Papa God. Eh, pero hanggat maaari mga kabayani, tumigil kayo at magpahinga, di ba? Hindi huminto. Tumigil lang para magpahinga. Pero huwag kayong hihinto hanggat hindi nyo natutupad ang pangarap nyo, mga kabayani. Sabi nga nung kaibigan ko na vlogger, ituloy-tuloy lang natin ang pagbablog natin, mga kabayani. Dahil eh, wala naman, wala namang formula. Walang formula sa pagiging successful na vlogger. Dahil kung papansin niyo, lahat ng vlogger nagsimula sa katulad natin. Di ba? Lahat nagsimula sa simula. Walang naging maayos o naging successful na nagsimula sa taas kagad. Di ba? Ultimo yun ang pamanahan ng kayamanan. Hindi yun naging successful kagad. Di ba? Kasi bago niya masabing naging successful siya, dapat alam niya na pinaghirapan niya at naghirap po, nagkaroon siya ng ambag doon sa kayamanan na yun, di ba? Dito na tayo sa three ten, no? Yun o mga kabayani. Kaya siguro, mamaya na lang, pag-uwi na. I love you all. So ayan mga kabayani, dito tayo sa rooftop, di ba? O ayan o. Ayan yung sinasabi ko sa inyo na sandstorm ngayon dito. Kita nyo naman oh. Hindi nyo makita yung ano, kabila. Di ba? Ayun yung dagat oh. Hindi nga kita yung Mediterranean Sea. Ayun oh. Sobra. Sobrang ano. Sobrang uh, sandstorm nito. Pero hindi naman yung sobra. Ayan oh. Di ba? Kitang-kita nyo mga kabayani na sandstorm ngayon dito sa amin sa Libya. Di ba? Part ng Libya dito sa Brega. Di ba? Yun. Hingal, nasa rooftop tayo, mga kabayani. Right. Yan, uh, bababa na tayo mga kabayani. At uh, babalik naman tayo doon sa three ten. three ten. Matog! When? Ewa. Sabay tayo kay Matog sa supervisor ng mga tubero. Ayan. Sabay tayo. Matog.
When? Aywa. Aywa. Oh! Ooh! Ooh! Ah, good. Al, ada Tamiya. Ada Matug. Ada supervisor Sibaka.
ثلاثمية وعشرة.
Aywa. Ada شوف سيارة. هذا صغير بعدين هذا <laughs> كبير. <laughs> هذا سيارة صغير بعدين هذا <laughs> yung kotse niya maliit, yung may-ari malaki. <laughs>
صغيرة صغيرة صغيرة.
Ah, ah, aywa. Inta sayara sakir. Ah. Pi, petrolyo. Ah, ang dami oh. Sinada. Ah. Uh, you know, tingnan niyo yung service namin. Init. Naku, patay tayo dyan. Wala nang langis. Wala nang langis yung kotse niya. Laking tao, ang liit ng kotse. Basag pa. Pero hindi, maganda kotse na ito mga kabayani. Pandito dito lang to. Pandito dito lang to. Ayan. Oh. Ah. Aywa! <laughs> Ayan. Hi, hi to Daddy Nick T V. Kalam, Daddy Nick T V.
دادي تي في.
Aywa, Daddy Nick T V. Aywa. So, ayan.
المر.
Oh. Ano? Aywa. Yun, at hanggang dito na lang mga kabayani. Maraming maraming salamat sa lahat na sumusuporta kay Daddy Nick T V. Salam, Daddy Nick T V.
ايه
Daddy Nick T V.
دادي دي تي في.
Aywa. Ada ana.
انت انت مجرم مجرم.
Aywa. Yes. Ana P channel YouTube.
يوتيوب ها؟
Aywa, YouTube ada. Aywa. Baday mungkin ah أربعتاش ألف أربعتاش ألف ana P nafar.
أربعة عشر أربعة عشر ألف ها؟
Aywa.
اوه
Ah. Yun, so mga kabayanik, maraming maraming salamat hanggang sa susunod po nating pagkikita, mga kabayanik, at sa, salamat sa panonood ng aking mga vlog na tiyaga-tiyagain nyo na lang.
لا لا لا.
Eh.
You know? Then, abang-abang po kayo sa aking mga susunod na vlog at uh, pasensya nyo na, pasensya nyo na po at uh, hindi tayo masyado makapag-vlog dito. Ano lang, uh, kumbaga paningit-paningit lang. Kaya, kasi chumitsempo tayo doon sa mga lokal na kung po pwede tayo mag-vlog, mag-video kasi yung iba ayaw. Kaya hanggang dito na lang mga kabayani. Say bye-bye! Matag!
Bye-bye.
Bye-bye!
Buhay Libya with Dadi Nic T V.